Sumuko ka na, napapalibutan na kita.
Ikaw, Jake, doon ka, dapat doon ka rin sa isang niyog, oh. Dito lang sa isa.
Oo.
Dito lang.
Dito lang sa isa. Sabihin mo naman, Jake, ayaw kong sumuko.
Patay kung patay.
Oo, sabihin mo naman. Ayaw kong sumuko, lalaban ako, patay kung patay. Yan.
Sigaw.
Go! Sabihin mo, ayaw kong sumuko.
Lalaban ako hangga't may bala.
Patay kung patay.
Yan ang sasabihin ka?
Lalaban ako hangga't may bala.
Sa'yo naman, ang isabi mo naman, kung ayaw mo sumuko, ako na lang ang susuko.
<laughs> Sabihin mo, lalaban ako hangga't may bala.
Lalaban ako hangga't may bala.
Patay kung patay.
Sabihin mo to, dali.
Ano?
Kung ayaw mo, edi ako.
Kung ayaw mo sumuko, ako na lang ang susuko.
Ah, dali na.
Ay!
Oo.
Ano?
Kung ayaw mo, ay di ako.
Kung ayaw mo sumuko, di ako ang susuko.
Kung ayaw mo, hindi ako.
<laughs> Yate.
Ito na naman kamo kami sa aming mga pag-aari.
Tapos gulong-gulong ka pa dyan to, oh.
Kadto itong babae itong kalabti mo, ha?
Ligid pa kadto dito to, oh, sa baba.
Maligid ako pa katuloy dito.
Oo, <laughs> hanggang mag-abot dito. Oh.
Di kunyari tinamaan ka. Dito ana ito, oh.
Tara na, Dre.
Kakatoy-katoy na.
Kunyari tinamaan ka.
Oh, ganun ka, aray. Kare, Dre.
Hindi, duha lang kabalik wa.
Duha lang kabalik.
Kunyari tinamaan ka.
Pagsad nito, oh. Tapos tumumba ka.
Dapat nagabaril ka pa ang isa sa dibdib tiyan na to.
Oo, kag lumigid.
Nagabaril ka kunwari. Dito, yan.
Ganon.
Oo, ganon.
Oh, ulit, ulit.
Sige, ulit.
Tapos tweet ka.
Ulit, ganun na.
Wedding.
Doon siyang kagaya porma mo dito, hapa-hapa kunwari. Oh, sige.
Game.
So, sige, kunwari tinamaan ka na.
Yun.
Ops, tana.
<laughs> Ay, bumangon.
<laughs> Oh, may bunga.
Isa kaliwa to, butong iton. Inang isa may butong dra.
Sa luyo, sa luyo. Pagpanghawid, kay kung mahuyog ka.
Ari to, oh, si Adre. Ton ina dra sa may likuran mo. Butong. Lukso to, lukso.
Panaog na, panaog.
Lukso, pak. <laughs> Ayan.